Sobra akong nasaktan nung ako'y pinili mong iwanan. Sobra akong nadurog nung malaman ko na meron ka na palang ibang napupusuan. Hindi mo man lang pinaranas sa akin yung tinatawag na totoong pagmamahalan. Sinubok lang tayo ng tadhana kung hanggang saan ang ating katatagan. Subalit ika'y nagpadaig ng tukso at ako'y iyong iniwanan. Nadurog ang puso ko. Nasaktan ako lalo. Umiyak ako ng todo. Lalo na nung sabihin mo sa akin na tapos na tayo. Wala na bang saysay para sa'yo ang ating nabuong kwento? Wala na bang kwenta sa'yo yung pagmamahalan na ating binuo? Bakit napakadali sa'yo na iwan ako? Bakit napakadali sa'yo na palitan ako? At bakit ang bilis sa'yo na ako'y kalimutan mo? Ganun lang ba ako kadaling saktan? Ganun lang ba ako kawalang kwenta para sa'yo? Ganun lang ba ako kawalang halaga sa buhay mo? Ang sakit mo namang mahalin.